Yan, uh, maulang umaga mga idol. Grabe, napakaagap ng ulan. Kahapon pa ng hapon masama ang panahon dito sa amin mga idol. Kahapon maghapon mainit. Tapos nung last sapit namin ni Hinata yun, dinali kami ng ulan. Kaya talaga napakasakit ng aking katawan. Ngayon mga idol ay last day na namin dito sa aming kontrata ni Hinata. Bali, aabutin ng mahigit dalawang libo, dalawang parsila, at tatlong parsila. Tatlong may-ari. Ngayon, patapos na kami, last day na. Siguro mga limang hapit na lang namin. Ayan mga idol, oh. Binibilang ko kung ilan para matansya ko kung ilan ang kung maparte ko ng maganda. Um, napakatyaga din ni Hinata mga idol dahil halos kulang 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 three weeks kami naghihila straight. Napahinga lang tayo ay nung Sabado kasi may ano tayo sa barangay. Ayan, ito si Hinata, oh. Hindi nagbabago yung kanyang gilas at saka takaw sa pangangain kaya hindi siya nayantas mga idol. Ah, ang palakad ko lang sa maghapon ay one twenty hanggang one fifty peraso. Pero madalang bihira yung maka one fifty peraso tayo sa maghapon. Madalas ay one twenty, one thirty, yan, ganyan. <clears throat> Ano mga idol, tara, sabi tayo. Ito muna yung kakargahin natin.
Ayan mga idol. Um, apat na twenty-two saka isang twenty ang ating hahakutin ngayon. Hmm. Last na yun, last. Hmm. Mamamahinga muna kami ni Hinata ng two days kasi bukas ay Sabado. Bukas ay araw ng Sabado mga idol, March twenty-two. Opening sa Agdangan ng Liga ng Bayan. Hey! Eh, may nagtiwala sa ating isang team kaya napasali tayo dun. Kaya kita-kits tayo dun mga idol. Tamang papawis lang. Wala na tayo sa pagalingan. Payagan lang tayo ng asawa ko ay masaya na. <clears throat> Pang-alis inip ba mga idol? At siya nga pala mga idol, shout out nga pala sa mga taong are. Yan. Uh, pasensya na kayo kung ipinipin ko na lang yung mga pa-shout out. <clears throat> Ingat kayo palagi. Uh, God bless you. Love na love ko kayo. Thank you, thank you sa lahat ng viewers ko at Sana huwag kayong magsawa. Ah, sana papalo na rin ang aking bagong account, Kabalyero ng Quezon. Yan, na yan mga idol. <clears throat> Nagbabaka sakali uli. Dahil itong isa kong account na to mga idol ay na-restrict. At hindi ko alam kung kailan mapapabalik. Pero tutuloy lang natin. Dahil wala naman mawawala. Sana magkamayroon tayo. Dahil may kinita na tayo dito, kaso hindi natin pa makuha. Dahil nga may violation tayo. At madaming violation talaga. <clears throat> Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng solid, solid supporters. <clears throat> Hmm. Ayun, ay sinata oh. Tamang lakad lang na kanya. Pagka ba twenty-two mga idol, ayos lang yan. Pasunod-sunod na tayo. Dahil maganda naman ang daan. <clears throat> Unang hapit ngayong araw. Duguan mga idol. <laughs> Kahapon nangungumpay ako ng hapon. Kadadalayanan ko mga idol dahil nga naulan na. Pati kamay ko nakarit ko. Ayan. Eh nadanggil ngayon. Kaya dumugo. <laughs> Mm-hmm. Pupunit na lang ako sa damit ko. Pang pambenda. <clears throat> Paano mga idol? Hanggang dito muna na lang ulit. Uulan na. Ah, ingat kayo palagi at God bless you. Bye bye. Hmm. <clears throat> Gi. Hirap talaga yun. Hmm. Psst, eh, talaga. Hindi ka nagsawa sa nyug ay. Bakit? Madulas. Ah.